Para po sa ating panalangin, nais ko pong tawagin ang aming ang City Co-op Administrative Aide three, si Miss Pauline B. Pangilinan.
Magsitayo po ang lahat.
In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit, Amen. We ask for your blessings upon this event and upon each and every person here today. As we begin this program, we pray that you will guide our thoughts, words, and actions. May everything we do be done with love, kindness, and respect for, ev- for one another. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen.
So, ito pong ating program for today and an activity, of course, is sponsored by our Mayor Vic Amante, our Vice Mayor Justin Colago, and our City Admin Larry Amante. So, ang tema po ng ating Cooperative uh, Month Celebration is, Abi?
Ang Koop Tiangge twenty twenty-three po.
Uh, Cooperatives Pioneering the Path to Recovery Amidst Modern Challenges of Climate Change and Food Security. So, yan po yung dalawang major global issues na ini-address ng ating mga co-ops sa tulong ng mga co-ops natin.
Para po sa pambungad na pananalita, nais ko pong tawagin ang City Cooperative Officer, Miss Concepcion M. Biglete.
Magandang umaga sa ating lahat. Parang ngayon lang ako kinabahan ng ganare. Ano? <laughs> Sa tanan ng buhay ko. Kasi uh, na-overwhelm ko po kami. Hindi namin alam na ganito ang magiging reception ng ating mga inimbitahang mga cooperatives po. Thank you very much po. Unang-una ang pagbati po kay Mayora. Thank you very much. Ma'am, nung sinabi po ni Sir Arnel, na kayo ay pupunta ay parang naglundangan ang aming mga puso. <laughs> Maraming salamat po. Ayan. Sa ating mga konsihal, maraming maraming salamat po. Hindi ko na kayo isa-isahin. Kay Sir Egay, ang ating representative po ng ating Vice Mayor Justin Colago. Maraming salamat sa mga department heads. Thank you, thank you very much po. Nawa po ay kayo ay mamili, tangkilikin po natin ang produkto ng ating mga kooperatiba. At ito naman po talaga yung purpose po natin, kaya tayo nagkaroon ng ganitong tiyanggian o co-op trade fair, para maipakilala ang kooperatiba ng San Pablo na meron tayong ganitong kooperatiba na nag-e-exist, nag-o-operate sa San Pablo City, na may mga produkto na pwede nilang ipakita, i- ipakilala sa ating, sa San Pablo. At sana po ay hindi lang sa San Pablo, sa lahat, sa buong bansa man. Ano po, ayan po. At nawa po ay ito'y maging daan para talagang tayo ay maging, sabi nga po, ang kooperatiba ay hagdan ng kaunlaran. Sana po ay talaga, ito na talaga yung umpisa.
Para naman po magbigay ng mensahe ng ating Vice Mayor Justin Colago, tinatawagan ko po si Sir Edgar Collado. Sir Egay!
Una, ang pagbati po sa ating butihing minamahal na Mayor Vicente B. Amante. At syempre, palakpakan po natin ang every supportive na mayora sa lahat po ng gawain dito sa lungsod ng San Pablo. Palakpakan natin si Ma'am Gem Castillo. At syempre, uh, sa bahagi po ng ating uh, Sangguniang Panlungsod, sa bahagi po ng ating uh, minamahal na Mayor Vicente B. Amante, sa ating uh, City Administrator uh, Larry B. S. Amante, Congressman um, Amben B. Amante, at ang ating pong mga masipag na konsehal. Kung ang pag-uusapan po ay mga legislative agenda o kaya po mga ordinansa at resolusyon uh, para po sa kagalingan ng ating kooperatiba, eh lagi pong bukas ang ating mga konsehal para ipabot nyo doon ang ating pong mga suhestyon o anumang ordinansa para po mas tulungan natin na mapaunlad, mas yumabong po ang uh, ekonomiya, food security dito po sa lungsod ng San Pablo. Sa ngalan po ng ating minamahal na Vice Mayor Justin Colago, magandang magandang umaga po. Mahal na mahal po kayo ni Vice Mayor. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ngayon naman po, para ibigay ang mensahe ni City Administrator Sir Larry S. Amante, tinatawagan ko po ang ating Executive Assistant three, Binibini Christine Ann P. Lagrimas.
Ah, sa ating pong uh, mga department head, ginagalang ng mga department head, sa ating pong mga konsehal, kay Konsehal Calatrava, palakpakan po naman natin. Konsehal Ambo Amante, Ang sabi niya, nangako siya ha, hindi na siya magsasalita kasi kakanta na lang siya. Konsehal Tibor Amante, aabangan nilang lahat yan. Wala na, naipangako na kita. Si Tita Jem nang bahala sa'yo. Ang representative po ni Vice Mayor Justin Colago, ang aking classmate, Kuya Egay Collado. At syempre po, sa katuwang po ng aking lolo, kay Tita Jem Amante, magandang umaga po. At uh, sa ngalan po ng uh, ating minamahal at ginagalang na ama ng lungsod, Mayor Vicente B. Amante, katuwang po at kasama ang ating masigasig na City Administrator Larry Amante, kami po ay bumabati ng isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Isang malakas na palakpakan naman po para sa mas malakas at mas matibay na mga kooperatiba ng lungsod ng San Pablo. Siyempre po, wala po tayong lahat ngayong umaga kung hindi dahil po sa opisinang ito, kaya nais po nating pasalamatan ang City Cooperative sa pamumuno po ni Binibini, the ever gorgeous Ma'am Beth Concepcion Biglete. At uh, sa aking kumare, kay Mareng Ali Biglete at sa lahat po na bumubuo ng kooperatiba at syempre ng City Cooperative. At syempre po, palakpakan naman po natin ang bawat isang kooperatiba sa lungsod ng San Pablo. Isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Alam po ninyo, lagi po natin kinikilala ng, ng, binibigyan ng mataas na pagkilala ang bawat isang kooperatiba sa lungsod ng San Pablo. Dahil ang importansya po nito na nagkakaroon po ng uh, kumbaga po extra na, na extra na gagastusin o income ang ating uh, mga pamilya. Dahil po sa hirap po ng buhay ngayon, palagi pong importante na ang bawat miyembro ng pamilya ay may ambag sa araw-araw na pamumuhay. At uh, sa pamumuno po ni, ni, ni Mayor, ni Mayor Vic Amante at ni City Administrator uh, Larry Amante, palagi po tayong susuporta kung ita ikatataas ng antas ng bawat kooperatiba ng lungsod ng San Pablo dahil naniniwala po tayo na ang bawat isang San Pableño, pag umangat at umasenso, sabay na aangat ang asenso ang ating mahal na bayan, ang lungsod ng San Pablo. Muli po, isang maganda at mapagpalang umaga po sa inyo lahat.
Ng ginang ang ating pong Mayora Gem Castillo. Ma'am, thanks, congratulations din po sa inyong mga awards, mga international awards niyo po. Philippine Women of Influence, Most Outstanding Exemplary Public Servant. Ito po ay kinikilala hindi lang po sa ating bansa, kundi malapay po, international po. Thank you very much po, ma'am, and congratulations. Salamat po sa inyong pagpunta. Masaya po kami ngayong umaga. Ayan, ma'am.
Ayan na para. <laughs> Thank you very much. Magandang magandang umaga po sa ating mga panauhing pandangal. Hindi ko na po iisa-isahin at naisa-isa na po kanina ng mga nagsalita. Um, maligaya po ako at ako'y na-invite dito. Siyempre, kasama po ang ating Ate Beth. Um, iisa po ang aming adhikain ang makatulong sa mga maliliit na namumuhunan. Kagaya po sa Paseo de San Pablo, binibigyan ko po ng chance yung mga hindi Hindi makarenta sa malalaking establishment na makapaghanap buhay sa maliit pong renta, actually halos bigay po. At uh, igagrab ko na rin po ang opportunity na ito pagkatapos po ng event dito sa Pamana, after three days po, ano, libre po kayo ang pumesto sa Paseo! Kasi po, hindi naman po sa pagmamalaki, dinadayo po ang ating Paseo kung saan-saan pong mga taga uh, city municipality at uh, mga mga taga Manila, kung saan man po pumupunta po sa Paseo at uh, kumakain. Okay, hindi ko na po kakahabaan dahil ang sabi ng mayor, bukod sa kainin mo ang kanilang inihanda, <laughs> ay alayan niyo sila ng awitin. At gagawin ko po yan, syempre kasama ang ating chairman of the board na si Konsihal Tibor. Ayan, gusto niyo ba? Sabi niya, hindi na ako magsasalita, kakanta na lang ako. Okay? Pengi namang isang malupit na palakpak! <laughs> Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam, pagkat mahal kita kailan pa man. Palakpakan niyo naman!
Isip ng ano pa mga paliwanag mo'y di na kailangan.
Kahit
Ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging
Isa namang palakpak dyan.
sino ka man.
Halika rito. Pag tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. At kailanman, kung saan man, Matanong lang sa'yo, ako ba kaya ibigin mo? Kahit maputi na ang buhok ko.
Pagdating ng araw, sabay po, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap ng nakaraan sa atin. Nakalipas ay babalik natin. Ooh, kahit maputi na ang buhok ko. Thank you! Maraming maraming salamat! At uh, kagaya po ng sinabi ko mula kay Mayor Vic, meron na pong tig three K ang bawat booth. Congratulations po! Maraming maraming salamat!
Ay, thank you very much po, Mayora Jen. Pinasaya niyo po kami at ang mga kooperatiba sa lungsod ng San Pablo. Pinapahatid po namin ng taus-pusong pasasalamat sa suporta at sa inyo pong pagpapaunlak. Para po ipakilala ang ating mga hurado,
Nais ko pong tawagin ang City Cooperative Administrative Aide six, Binibining Jessica P. Fernandez.
Magandang umaga po sa ating lahat. Allow me po to introduce our Board of Judges. Our first Board of Judges is a former Sangguniang Kabataan President from two thousand seven to two thousand ten. She is also a business owner and the present Executive Assistant to the Mayor. Let us all welcome Miz Christine Ann Picasso Lagrimas. Our second Board of Judges is the Executive Assistant four. Let us all welcome Miz Christina C. Amante. Our third Board of Judges is a graduate of Juris Doctor from the De La Salle Lipa, class of June twenty twenty, studied B S Accounting Technology at the De La Salle Lipa, class of April twenty sixteen, legal officer from March eighth, twenty twenty-two to May twenty-fifth, twenty twenty-two, and in-house counsel from May twenty-sixth, twenty twenty-two till present. Let us all welcome Attorney Daniel Rosette R. Garachico. Thank you so much po.
thank you very much po sa ating mga panauhin at sa lahat po ng mga nagsidalo ngayong umaga. Happy Cooperative Month at mabuhay po ang kooperatiba sa lungsod ng San Pablo. Mabuhay po ang ating lungsod ng Pitong Lawa, ang lungsod